Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay magluluto na ng ibang pamamaraan na naman.
Pinabrush muna natin siya.
Tuloy-tuloy na nga tayo sa paglilinis ng simpleng-simple lang naman. Ayan, binabrush muna natin ng husto para malinisan siya ng husto. Muli, itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihang nilalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman. Itong ating ginagawa ay simpleng-simple lang naman. Ayan, para na tayo nagmamadyong at ayan, malapit na nga natin matapos. Nandito naman yung masugid natin mamimili na hindi sila nagsasawa sa ating produkto. Patuloy-tuloy na nga tayo sa pagtanggal ng pinakang buntot niya. Ito ay tinatanggal natin parang hindi mahirapan tayong kumain ito. Kaya sa pagsipsip natin ito ay madali siyang makuha. Ayan, binuhusan ko muna siya ulit. Tuluyan na nga siyang magiging malinis na. Saring-saring sangkap naman yung aking binuhusan na at niluhugasan ko na siya. Tuloy-tuloy na nga tayo sa ating ginagawang simpleng-simple lang naman na kung saan mag-i-exhibition na nga tayo ng marahan na marahan lang naman. Ayan, at papakita natin ang lubusan.
Let's go. Ito'y pwede din natin tignan basta kabisado lang natin ang ating ginagawa.
Itong aking pag-exhibition para hindi ako mapagod sa aking mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Sa bawat aking ginagawa ay binibigyan ko ng kwela para patuloy-tuloy lang tayo sa ating mga ginagawang mapadali natin yung ating mga trabahong simpleng-simple lang naman. Ayan, ito ang gagawin natin ay napakasimple lang. Ayan, iniwa ko na nga siya ng tuluyan. Ito'y may kabilisan na marahan, na marahan lang naman. Kaya sa inyong lahat, shoutout pala sa inyong lahat. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong mga panonood na walang pumilit kanina man sa inyo para panoorin nyo ang aking video. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga ginagawa.
At hahalu-haluin na natin siya.
At wala talagang ibang magpapasarap nito kundi yung kamay ni Mister Peps. Patuloy-tuloy na nga ako sa paglagay ng iba't ibang uri ng pang panimpla yung aking nilalagay na. Ayan, halo-halong sangkap na yung aking nilagay. At hinahalo-halo ko na naman siya.
Lalagyan natin palaman.
At patungo na nga tayo sa paglulutong kakaiba na,
Ayan, nandito kayo mga parokyano natin mamimili.
na hindi sila nagsasawa sa aking kalakal. Tuloy-tuloy na nga tayo sa pagkuha ng gabi para sa ating pambalot sa pagluto. Naalala ko nga pala nung unang panahon nung maliliit pa tayo, masama yung panahon, yung magulang natin ay binibigyan tayo ng mga dahon nito para ito'y maging panangga sa ulan. Sa ngayon naman siya'y gagamitin natin sa pagluluto. Ayan, nakikita nga natin yung ating paglulutuan. Patuloy-tuloy na tayo sa ating paglalakad. Kita natin yung napakagandang view sa ating paglulutuan. Kaya sa inyong lahat, shoutout pala sa inyong lahat. Tuloy-tuloy na nga tayo dito sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Ayan, babalutin natin siyang parang suman. Ito ipoprotektahan natin na hindi mapasok ng kung ano pa man. Aluminum foil naman yung ating pinagpapatuloy na binabalot ng doble-doble para patuloy siyang maprotektahan sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman.
Pangalawa na nga yung aking binabalot na parang suman. Ayan, tuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman at pinoprotektahan natin siya ng lubusan. Ayan, malapit na nga siyang matapos nating balutin ng lubusan at kumukuha na tayo ng putik para sa ating mga gagawing simpleng-simple lang naman.
Ayan.
Bawat ating ginagawa ay binibigyan natin ng kwela para hindi tayo mainip sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Ayan, nilagyan ko na nga yung putik ng asin at patuloy ko na siyang hinahalo. Ito'y para tayo magluluto ng itlog na pula. Ayan, binabalot ko na nga ng tuluyan yung ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Yung pangalawa naman, yung aking tuluyan ko nang nilalagyan ng putik na binabalot na nga natin na para tayong gumagawa ng bola. Ayan, para na nga siyang bolang kristal. Ay hindi pala, bolang putik pala. At pwede na natin siyang isalang sa pugon. Patuloy-tuloy na nga tayo sa laro ng buhay. Ayan, pinagulong-gulong ko na nga yung aking gagawin na simpleng-simple lang naman at yung rim naman yung aking pinaikot-ikot na. At patuloy-tuloy na nga tayo maglalagay ng uling. Nilagyan ko na nga ng pampadingas na. Tuloy-tuloy na nga tayo sa paglalagay ng mga dahon ng anahaw. Ito nga pala kung tawagin ito'y pambansang dahon ng ating bayang sinilangang Pilipinas. Tuluyan ko nang ilalagay yung ating lulutuin. Ayan, nandyan na nga yung putik na may halo na siyang iba't ibang uri ng ating niluluto. Inayos ko muna siya para tuluyan na natin sa ating pagluluto na. Nilagyan ko na nga ng takip. Nilagay ko na nga pala yung pampadingas na ito yung mga bulaklak naman na hindi na rin natin ginagamit. Dito yung magagamit na natin ganun. At tuluyan ko na ang sisindihan na siya at patuloy-tuloy na yung pagdingas niya. Tuloy-tuloy na nga tayo sa pagpapaapoy na. Ito'y maaaring abutin ng dalawang oras hanggang tatlong oras nating lulutuin siya. Ayan, tapos na nga tayo sa pagluluto. Tinatanggal na natin yung mga lahat ng mga paraparnalya. Ito'y maaari na nating tingnan kung gaano na nga siya kaluto at kung okay na nga ba siya. Ayan, tatanggalin muna natin yung alikabok. Ito'y iihipan ko muna siya. At patuloy-tuloy na nga natin tinitingnan at inamoy na nga natin kung gaano siya kasarap. Amoy pa lang ulam na. Yung isa naman yung inahon ko na, ayan, makikita natin na lutong-luto na siya. At wala na tayong ibang gagawin nito kundi titikman na ni Mister Peps. Sa tingin ko pa lang ito'y masarap na, ayan, lubusan na nga natin tinitikman na. At ninanamnam ko talaga yung lasa. Napakasarap talaga, masasabi mong isa pa nga. Sa lahat ng putahe kong aking nagawa, dito ko namangha sa kakaibang lasa nitong shell na to. Kaya sa inyong lahat, shoutout pala sa inyong lahat.
Napakalinamnam talaga. Kaya ano pa? Tara na, kain na tayo. Muli maraming maraming salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video. Sa inyong panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin nyo ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, tikman ulit natin to. Napakasarap talaga at napakalinamnam niya. Shoutout sa inyong lahat. Muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga ginagawa at magagawa pa sa buhay. Bye-bye! Ingat po tayong lahat.